Ang halamang ito ay hindi gamot sa anumang uri ng lubot. <laughs> Nakita ko lang sa Facebook, guys. Hi guys. Oh, uh, pupunta po tayo ngayon ng kuprasan sa ibang sa iba. Hello guys, so ito po ang ating suot for today's video. Ito po yung isusuot natin. Papunta po tayo doon sa this maybe. <laughs> And here is our At ito po yung pinaka the best. Ito yung pinaka ano okay na tsinelas natin. Hindi ko man nakita yung ano. For today's video po ay uh, pupunta po tayo sa ibang lugar uh, kung saan ay uh, dahil yung kapitbahay namin doon sa ibang lugar ay sinabi niya naman na magkupras kami sa kanilang kuprasan kasi malayo sila at kami lang dito ang malapit, kaya kami po ang inaasahan na magkupras sa kanilang ano. Tapos pagkatapos niyan ay uh, bibigyan na lang po namin sila ng um, okay yung doon kasi kalahati man, kalahati <laughs> yung yung ano namin doon ay yung eh, halimbawa ay mag yung income natin doon halimbawa ay magkakaroon ng uh, ten thousand ay magkakaroon po tayo ng five thousand. And yun, yun yung mabuti. Ha! Sana all. Sana all ganyan. Sana all ganyan, guys. Kasi hindi basta-basta magtrabaho dito sa bukid, guys. Lalo-lalo na yung niyog. Ay, nako yung niyog. <laughs> <clears throat> Ito yung daanan natin. Ah, ito po pala ay, ang halamang ito ay hindi gamot sa anumang uri ng lubot. <laughs> Nakita ko lang sa Facebook, guys. Dami dito mga ano. Ito pong lugar na ito ay um, itong lugar na ito ay kinukwento po sa aming uh, mayroong yung kaibigan namin na nandito, nagmotor siya. Tapos nakakita siya ng ahas na malaki. At ipapatuloy pa ba natin yung lakad natin o hindi? Ay, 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 ay. But anyways, um, uh, God is with us man, wherever we go. Kaya, uh, I surrender my life to the Lord. Kapag tayo muna, tayo muna yun talaga. Kaya, pagpatuloy tayo. Oh, wow! Iba na pala dito, guys, oh. Sobrang na diri ka ano, oh. Ay, di. <clears throat> Isang napakagandang lugar na pala dito yung makita natin kasi tingnan nyo, ang linis-linis nandoon kasi kasi po ah, kasi po guys kasi po yun po, yung meron na pala kami kapitbahay dito na hindi ko nalalaman. <laughs> Yung sagingan talaga guys ba, di ba yung itong sagingan talaga na napaka ay kailangan mo talaga i imulat ang iyong malaking mata. <laughs> Magkabay ahas kasi po. Oy, kapag ganun, ang ato ang pagtakbo na naman, takbo. Ay, ay. Wow, kadako sa kuan oh. Oh, kadako sa ano, sa langgam. Oh, tura. Mm. Mm. Ito langgam. Dalawang ibon. Dito tayo ngayon sa lugar na ito kung, kung saan nagkakaroon naman tayo pala dito ng kapitbahay matagal na panahon. At ito na po, napakaganda ng lugar na no, kasi ang sobrang linis. Kasi dati hindi ito malinis dito. Pero ngayon na marami na tao, malinis na doon. Um, wala sigurong tao, no? Yung pupuntahan pa natin na pagkukupras ay doon pa sa doon pa sa unahan. Uh, sobrang linis naman pala dito at ang lawak ng lugar na ito, guys. Tingnan lang natin, ha. Uh, salamat po pala sa pagsama sa akin always, guys. So, let's go.
Uy. Lalagyan po yan ng niyog. Uh, maraming, kapag marami kang niyog dito na ano, lagay nila doon. Tapos eto, kapit, kapitbahay natin. And <laughs> yung oras tag hi to our new kapitbahay ba. Ang lawak ng lugar na ito guys ha. Matagal na panahon, ay minsan din dito din kami noon naka-vlog kasi marami kami kasing daanan dito na pwede mong mapunta ka doon sa sa ano sa may maraming mga tindahan. Dito maraming mga daanan ba kaya pwede ra kay ka maglusot-lusot di ari mga tong sa unang panahon. Daghang kawatan di ari guys. Marami pong magnanakaw ng unang panahon dito. At kasi maraming daanan. Ngayon wait, walang tao yung hmm. Um, sobrang ano, oh, sobrang linis. Yung paglakad-lakad ba ay nakakatulong sa'yo kapag mayroon kang ano, tulong po yung paglalakad guys. Uy, walang tao dito guys. Tingnan ha. Ito na, ay, hindi pa ito ang ikukupras natin, nandun pa sa pinakadulo sa lugar na ito. Nandun pa sa pinakadulo yung sa lugar na ito ang ating ikupras guys. Mayroong bahay. Oh. Bahay. Yung mga pamangkin ko ay nandun na sila. Nandun na sila guys. At tayo po ay pupunta lang. Kupras tayo at ano lang. Lapit na tayo guys. So nagkupras na yung mga pamangkin ko guys. Oy. Ito po sila ay sa ito mga pamangkin ko. Hi Bon.
Hi.
Hi Ban. So uh, guys. So guys, so nandito na tayo ngayon sa kuprasan, sa nagkukupras po tayo. So ito po yung kanilang na, ano na, na, na natapok nila naman na siya. Okay. And dahil naabot na tayo dito, mag-goodbye na ako. Mag-bye na ako guys kasi mataas na po yung vlog natin and Ah, baka wala ng ano, at pataas na yung vlog natin kaya goodbye na muna. Ah, dito na po tayo. Ito po pala yung mga niyog dito po ay ah, tawag po siya na prinda po, prinda ba? Prinda man na sila diri ang mga kasagarang lubi na adere kay ah, tungod sa kawad-on di ari sa bukid. Kung naa kay kalubian, prinda yun nimo if ever na kailangan mo ng mga ano, mga importanteng bagay na gagawin. Kaya yun siya ta. For this video guys. Thank you so much guys. Bye everyone. Bye.